Hola from Barcelona. Meron akong ipapakita sa inyo na ikinaiyak ko at nadamay pati ang buong pamilya ko. Alam niyo naman na maliit lang production area namin at wala pa kaming malaking factory noon. Sa mga nakasubaybay na sa akin, alam niyo na nang dahil sa pagka-homesick ko noon ay nakabuo ko ng longganisa. At ngayon ay binebenta ko na sa Espanya. At nang dahil sa mga comment nyo na sana maiuwi nyo rin ito at sana matikman din sa anumang sulok na mundo, naisipan namin ng asawa ko na i-cured o patuyuin ang Pinoy longganisa natin. Yung tipong kahit sa planetang Mars ay kaya mo itong bitbitin. Pinangalanan namin itong Chorizo Filipino para mas madaling ma-identify ng mga Spanish customer namin dito. Hindi ko talaga na-expect na magba-viral o magte-trending ang longganisa ko. Nagulat ako at ang pamilya ko sa init ng suporta na ibinibigay nyo. Yung dating sanang subok lang, ngayon ay seryoso na. Yung logo ko na isang selfie picture lang na pinagawa nitong asawa ko ay unti-unti nang nilalakbay ang mundo. Yung production area at curing chamber ng asawa ko ay nanliit na. Sinakop na ni Chorizo Filipino ang pagawaan ng cold cuts niya. Kaya naman hindi kami tumigil nitong mga nakaraang buwan ni Chef Jaume nyo. Nakahanap na ako ng lugar kung saan pwede na ako mag-produce ng maraming maraming chorizo. Na sana next year unti-unti na makarating, hindi lang sa buong Europa, pero sana sa ibang parte ng mundo na. So naipapakita ko sa mga vlog ko ang bagong lugar kung saan kami gumagawa ng chorizo Filipino. Hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyayari. Kaya ilang araw na ako umiiyak kahit hanggang sa pagligo ko. Ilang araw nang tulala ang lola nyo. Nakailang tikim na ako ng chorizo dito para masiguradong tama pa rin ang timpla at texture ng mga binebenta ko. Tahimik man ako, tahimik. Pero nagbabasa ako at nakikinig sa mga payo nyo. At today nga, ipapakita ko sa inyo ang bagong produkto namin ni Chef Jaume. Wala pa akong pangalang naisip para dito. Tulungan nyo naman ako. Ito ay cured Pinoy longganisa din na may konti lang na difference sa last sa original natin. Kung nakikita nyo, mas maninipis ito, perfect para ilagay sa mga bags nyo. Kakagat-kagatin na lang at di na kailangan ng kutsilyo. Meron din akong bite size dito. At ilang araw na ako nag-iisip ng ipapangalan. Pinoy Chori Bites, Longga Stick, Chori Pitik, Tiny Chori. Basta, ang hirap. Gagawa na lang siguro ako ng listahan at ang asawa ko na lang papipiliin ko. Sakto meron din tayong dalawang followers na bumisita dito sa tindahan namin. Galing pa silang London. Kaya naman pinapasok ko sila at ipinatikim ko sa kanila mga bagong produkto namin. Si Lisel at Joyce, ang mga unang nakatikim nito. Nagustuhan nilang dalawa, lalo na do yung sticks na ilalabas ko. Ipinatikim rin namin na ilang chicharong mainit-init pa. Tuwang-tuwa naman ang ating mga bisita. Na-appreciate ko silang dalawa. From London to Madrid, ipumunta lang ng Barcelona para bumili ng chorizo Filipino. Meron naman sa Madrid pero dumayo pa talaga sila dito. Ipinatikim ko rin siyempre sa anak ko na si Julia kasi number one fan siya ng ating longganisa. Ang tuwa niya sa sticks namin. Pero tinanong niya ako bakit ka umiiyak ay masarap naman. Napatituloy si Tita Mario na pinaiyak mo rin. Hindi ko na kasi maitago ang emosyon ko. Ilang araw ko na itinatago ang saya at kaba hanggang sa ayan sumabog na. Ang atin nga po palang bagong products ay available lang muna ngayong December sa Barcelona kina Ate Jean sa Asia Food Barcelona. At syempre dito sa shop namin sa Calcabre. Ilalagay ko po sa comment section ng mga addresses namin. Nagpapagawa pa rin po kasi ako ng bagong packaging para di na kami magdikit-dikit isa-isa ng mga stickers dito. Ipopost ko rin po sa bago kong Facebook page na Hola from Barcelona mga stores sa iba't ibang parte ng Europe kung saan available ang mga products namin. Again po, maraming maraming salamat sa suporta nyo. Nang dahil sa pagmamahal ninyo ay unti-unti ko nang natutupad ang pangarap namin ng asawa ko. I love you all. Hanggang sa susunod. Adios!